Mapagpalang hapon sa lahat sa mga kabertudes natin. Ngayon po ay tatalakayin po natin sa mga nagtatangan po ng kidlat o ngipin ng kidlat, pangil ng kidlat, o anong tawag sa inyo, na kailangan po natin na huwag po tayong kampante. Kapag po kumikidlat ay kailangan po balutin natin agad yung ang tangan natin ng itim na tela. Dahil po ang kidlat ay walang pinipili po, tao man, hayop, o kahoy, o bato, wala po yan pinipili kahit ano tatamaan niyo po. Pero pag meron kayong kidlat o pangil ng kidlat, kailangan nyo balutin agad. Katulad nangyari sa ating binigyan ng pangil ng kidlat, <clears throat> hindi niya man nasuot, nilagay niya lang po sa kanyang ulo kasi nakahiga siya. Nilagay niya dito. Tapos lakas yung kidlat. Naisip niya po na kukunin niya tapos ipapalabas niya. Kaso nung dinampot niya na, sumabog yung bubungan, tapos siya natamaan sa ulo. Dito po siya, pag nahawakan niya yung pangil ng kidlat, nahawakan niya, sumabog sa ulo niya yung kidlat. Natamaan po siya. Ang mga kasamahan niya po ay nakuryente. Kaya <clears throat> yung tama ng aking kaibigan dito sa ulo. Sa ulo po siya natamaan. Akala niya po ay may sumabog na missile, kaya parang bomba. Dahil sa lakas na pagtama sa kanila, eh, yung bubungan ay sumabog na nabutas. Kaya maraming nagtatanong sa kanya kung bakit po siya ay hindi po siya napano. Kunti lang sugat, kunting sugat, parang ano lang po, pakras, pakres ang kanyang sugat. Tapos nakita niya yung katawan niya ay na kulay asul at kulay dilaw nung tumama sa kanyang ulo at sa kanyang katawan. Dumaloy lang po yung kuryente pero hindi po siya nakaramdam ng kuryente. Dumaloy yun sa gumapang po yan papunta sa mga kasamahan niya habang natutulog doon sa kanilang barracks. Yan, <clears throat> ang mga insidente ay nangyari po yan sa Mindanao.
Ito po ay totoong nangyari. Dahil ikasunod natin ang video na nangyari sa kanya na butas yung bubong at nagsabi siya na natamaan siya ng kidlat, tapos umusok pa. Umuusok pa yung pagtama sa kanya. Kaya agad-agad na dinala po sila sa malapit na ospital para magpapagamot. Sa ngayon, tumawag po siya sa akin na mabuti na po yung kalagayan niya, pero inoobserbahan pa yung kalagayan nilang mga kasamahan niya. Dahil po yung iba ay nakuryente talaga, parang nanigas yung katawan dahil sa sobrang lakas ng voltahe na tumama sa kanila. Pero siya lang po ang nakaramdam na hindi po gumapang sa kanya yung malakas na kuryente. Yun lang, nahihilo lang po siya. Kaya <clears throat> dahil po yan sa pangil ng kidlat na tangan niya na hinawakan niya, doon po sumabog sa ulo niya. <clears throat> Kasi dinampot niya yung kwintas niya kasi nasa uluhan niya yung kwintas, tapos dinampot niya, ang gusto niya sana na ipalabas niya para doon po hindi po sila matamaan. Kaya dito po sumabog sa ulo niya, kaya yung ulo niya ay nasugatan, pero konti lang yung sugat. Dumugo pero hindi po siya na ano, yung iba niyo na yung iba pag natamaan po yan, <clears throat> sabog agad, sabog at saka sunog, nasusunog talaga yung tao pag matamaan ng kidlat. Pero sa kanya, hindi po siya na sunog kasi may mga karga pa siya na mga binigay ko na bao ng isang mata at iba pang mga gamit, mga bracelet. Dahil din na sa mga tangan niya, meron din naman siyang mga tangan na mga sikreto niya na doon ay nag-combine po yung mga lakas ng mga gabay niya at pinoprotektahan talaga ang tao pag meron kang mga tangan ng pangil ng kidlat o talaga mga kidlat na mga malalakas. Kaya <clears throat> ito po, ipakita ko sa inyo ang testimony ng taong ito habang kinukwento niya po yung nangyari sa kanya. Ikasunod ko lang po ang kanyang testimony na kung ano talaga ang nangyari sa kanya.
Para at least makita nyo at para ma-aware po tayong lahat, ma-aware po sa mga nagtatangan. Kahit kidlat man yan o mapakristal man yan, basta hinahabol talaga yan ng mga kidlat. Kailangan nyo ipalabas sa bahay nyo, o sabit nyo lang dyan, pero kayo lang nakakaalam kung saan nyo sinabit. Natamaan man yan ng kidlat, <clears throat> pero tatalsik yan, pero baka mawala. Pero ilagay nyo lang po sa safety na lugar kasi pag tinamaan po yan ng kidlat, ang bato nyo, ang mutya ng kidlat, pag tinamaan, aagawin nyo po, kukunin niya po yan. Tapos pagtingin mo dun sa nilagayan mo, wala na. Ay natanghay na yun, o nahigop na po yung ng lakas, o di kaya tumalsik na po yan. O di kaya kung saan-saan man pulutin yan. Kaya kung sino naman yan ang makakuha sa kanya, yun naman ang magtatangan. Kaya ingatan niyo po yung mga kidlat ninyo. Kaya ako, meron akong kidlat dito, sumabog din yung bubungan namin, pero hindi po siya nabutas. Lumiyab lang po yung apoy. Kaya sa awa ng Diyos na hindi po tayo natamaan. Kaya bago po tayong magkaroon ng ganyan, magdasal po tayo. Kahit mayroon po tayong pupuntahan, o umulan man o kumidlat man, hindi mo pwede iiwan yung gamit nyo <clears throat> kung saan saan, baka mayroon mong kukuha. Kung safe naman yung bahay nyo, o alis lang kayo ng bahay, pwede man naman iiwan. O, pero mag-iwan ka sa katawan mo ng mga mutya o mayroon kayong kabibi na libon, dahil mayroon din tayong testimony din sa kapatid nito, yung natamaan ng kidlat, may kapatid din siya na meron pong tangan ng kidlat na di po siya natamaan ng bala. Binaril po siya yung kapatid niya, pero wala, hindi po tumabla sa katawan dahil nakaiwas yung bala. Kaya dami po nagtaka kung bakit po na diretsa po yung binaril pero hindi tumama sa katawan. Dahil po yan may mga sikreto. Yung mga sikreto na yon, di ko po ibulgar kung ano pa yung mga sikreto niya. Pero isa lang meron, yan ang pangil ng kidlat. Yan po ay totoo. Yung mga pangil ng kidlat galing po yan sa akin dahil po siya ang makapag-testimony na yung tangan niya ay galing po sa akin. Kaya ako ay binigyan ko din sila dahil nasa operation po sila. Di ko lang babanggitin kung ano ang kanilang trabaho, pero makikita nyo yung pangalan nyo. Pwede nyo naman i-visit yung kanyang page sa Facebook para malaman nyo kung ano ang kanyang trabaho bilang isang alagad ng ating bayan.
Kaya maraming maraming salamat. Yun lang, tandaan natin, kailangan po natin na mag-iingat sa pang-araw-araw. Paalam muna tayo. God bless sa inyong lahat.
Tinamaan ng kidlat, oh. Tinamaan ako ng kidlat. Ay, buti na buhay pa ako. Ah.